Tunogin ko ulit, Charles, ha? Hindi ba kakarash yan? Pero, ingat ka sa bomba. Hindi. Meron, Charles. Tago lang, tago, lang. Yan, tama, maganda. Maganda, maganda, maganda. Maganda yung ginagawa natin. Tama yan. Tara, sumak na, sumak yung malalim. Wala, wala. Sa akin na lang, pa rin. Oh, nice dito ako, pinatay na. Bago si Ryan po kay Richard. <laughs> the shadow of the show off. Wala, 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 wala. Ah, oh, nandiyan daw. Affirmative okay, daw. <laughs> let's go, let's go! Let's <laughs> go, Lalapit yung monitor ko Huwag na mag Saan yung ano tumawa? Richard, to. So naipit ako sa bunny Pasok! Tayo sa suray Clear side, clear side oh, Ay, yeah. after mid, isa, mid daw ah Ay, Short na! short na! Ay, na. balcony. Tatalon na! Tatalon na! along? Long, long, na! I'm going to balcony! Try going to go. I'm Tumalun na! Long! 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 Hey. to daw! Ako na lang ba? I'm nice, going so, to go. I'm Salamat! Ayun go pa, pa. Siya ata yung tumawa eh. Sino? Sino, Sino tumawa siya yung tumawa sa kanina. sa pangalan ng kalaban. Matutura ng PWD. Bola boy! Jake, kailangan natin para sabihin mo yung no? Magic boy. Ah!

dalawa short dalawa short dalawa short wago wai abs sa ingat abs papa na parusa abs ato na na Diyan, dalawa nandiyan, dalawa nandiyan, right. na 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 Nice no, right. yeah. nga Salamat Salamat oh. Salamat sa service. <coughs> ano, sapa? So, magana, eh? sa pa? Hmm Kumagana eh May barren no? Ba rin, okay, okay, wait lang! Teka lang siya, tinitikak ang likod natin Malapit? Siya, may barren dito sa mid Kev, saan? Uy! Kev! Patay na, patay na. Tira ito ba rin? Ako ka. Kunin ko to. Meron ako. Wala, kuhang kuha nila yung banana. Ano sa so paso? Malapit yan. Malapit yan, napapaso. Long? Kaya natin mag-B. May close patay, sa atin bite. patay. patay. May close Lagi close to no eh. Yan Yun dapat yung ginagawa natin Yan na, yan na, kay Richard na Yun yung dapat ginagawa natin pero di natin ginagawa Teka lang, teka lang Ay, yung... oh. Ay gago na sa mid, Other side mid, mid na Ay puto oh. nakalusot na pala nandoon na. Wala eh, nakasmoke okay? eh oh. No. WD, lagi naka shotgun sa apps Smoke, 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 na, na bomba, Agro Charge, na bomba Ako, Charge, inuubos na ni Richard Activated. Nasa apps, sa apps, sa apps yan, naka shotgun, naka shotgun, apps Nandito, isa, white Charge, charge, charge Short! katabi mo na Charge, Short! charge Pit, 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 pit Naka shotgun, chong Di pa na mamatay, naka shotgun

paki clear yun siya eh, clear yun siya eh Boom! Nice, boom! Isa oh. pa? Titi na siguro yan uh, Dalawang napatay na sa banana Coffin siguro Wait, tinamaan ako Ito na City. CT May op na? Panalo pag buong loom May off na? So, na may off. Chong Church Coffin, coffin, coffin Terrorists win. Oh, well, oh, we died. Throwing a grenade. Fire in the wall. Close, yeah, that. Close. I don't To the Stop Charge sunog ulit, sunog bomba. Gary bro. Yon, Ang mga S. You got it all for Tulakan natin charge, tulakan natin. natin. Wala, wala, nagpush na si Richard, wala. Andiyan lang ito mid, Jesus. Tulakan natin. Ito ang ginagawa ng kalaban sa atin ah. effective na yun, Oray. Right? Ikaw, effective yun. Yung ginagawa sa atin, di ba nahirapan tayo kanina? Oh, Ikaw ba nag-smoke sa kanila? Oo. Oo. Oh. Oh, wala, wala rin silang baril. Pero pwede rin natin, ano? Yan yeah, ang loko sa mili. Di ba sa makuha natin yung banana? Kasi makaka-relax na sila sa kabila eh. Kahit lumipat ako sa kabila, pwede na eh. Flower pot. Kaya ang yung flower pot. Hex Ano, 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 ano? Hex, Hex kay... Ano? Ano? Mar Okay, Thank you. Kako, ano ako. Submachine gun ako. Kako, okay, may 1-8 ka, okay. Ay, hindi ako nakaguluti. Sorry. Tago, Chertie. Tago. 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 Ah, ah, down Pops, up, up. Dalo! Dalo! Marami! Dalo! Uh Meron, Chert, Okay. Ready okay. ka na. Pagdi, okay, may long. Sure, sure. May long, long, long. Ay, may isa, no. Shock, sayang. Go, go. Okay. Oo. Ano doon ulit ako? Oh. Chart, pag nagsunog ako, pwede ka mag-try mo sumilit. Kasi nakasunog yung gitna niya. Oh. Yun, sabi ko sa iyo eh. Okay. Mabilis doon siya agad. Mas mo kayo. Mid, mid, mas mo mid, mas mo kayo. mid. Ah, uh, boiler, boiler low. Long. long, long, long. Boiler, isa pa. May mid pa, Cheng. Nasa akin na. Two tick naman. Long, long, long. Long isa. One long. One long, one boiler. mấy ông mày mấy ông lep Left, side left <coughs> Ayun, left, left left <coughs> left kia. Mày kia. Mày kia. Mày kia. Mày kia. Mày AK Carbine kia. Mày kia. sorry <coughs> si Doggy. Si Doggy. Hindi, hindi ako. Si Akin. Kaya, ganun nila ha. Um, may may epekto eh. Practicein mo lang. Kasi ako yung nag-line up eh. Oh, ingat, ingat, ingat. Alam nila. Atras, atras. Sige, atras, atras, atras. Atras, atras na. Shoot, shoot. Get blown! Go, go, go. Who's my si Richard Who's Ano, ano? Hindi, nagulat ako kay V. Pareho, pareho tayo na napasigaw. Inismok in na na shirt, siyempre maglalong siya. Tunogin ko ulit, Chard, ha? Ah. Hindi ba kakarash yan? Pero, ingat ka sa bomba. <laughs> <laughs> Heron Church. Tago lang. Tago lang. Yan. Tama. Maganda. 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 Maganda yung ginagawa natin. Tama yan. Tara. sumak na. Sumok yung malalim. Wala. Wala. Bakit na lang? pa rin. Ano oh, na nice. <laughs> Ang gago. Pinatay na. Bago si Ryan pumatay kay Richard. <laughs> no, Ang shadow of show off. Lang.

Alam na nila, alam nila. Pero sinusunog ko yung gitna eh. Pag in-smoke nila yung yari ka. Meron doon. Oh, atras na. Oo. Oh. At dito at dito bomba. bomba. Hindi, dito okay. dito bomba sa akin. Dito bomba sa akin. Okay. Ikot na, ikot. ikot isa dalawa. Ako na. At dito sa akin. At dito na, dito pare. sa akin. One HP ako. Awesome. Ikot na isa. Oo. Oh. Check. Ups, tsaka shirt. ay baka nice na, na. yun isa na lang ha isa na lang ha <laughs> Shit. pero na put put pulong upper mid may natag ako dyan bro Sige lang Opion kayo ba? Opion Sa dito Baka mag arches nyo ah. Ray, ingat na arches mo Ray Ray, nasa long na Cheng, mag ano sila? Mag BB BB ba? Papuntang B, papuntang B, Cheng Nandun na, nandun na Nakairayan na lahat May city, may city Kami, dami! Ang dami na! Nag church sila lahat Church, church Church tatlo Nasa site na yun we... Natay pa, oh, pa Ano <laughs> okay, so. siya? low upper low upper low nice may isang pwede sama mo itu dito teka lang, teka lang, teka lang. Nasa, nasa green oh, <laughs> In blue moon lang, yun. Tara. Long, long. Arches. Uy! Binaril tayo sa ano? Tinulak yung smoke. Arches, Arches. 3v3, 3v3, Ar winnable, 3v3. Huwag kayong magpanik. Arches, sure daw, Arches. Mag-ina tayo, mag-ina tayo. Kita ka. Long, wala sa 3B3, long. 3v3 ah. Ina, ina, ina. Smoke mo na, Charge! I smoke mo long. I smoke mo long, -smoke mo long. -smoke, mo long. smoke mo long. Yan. Yan. Yeah, Yan. Lunch. Arches is okay. a boss boss. Madami kayo yung utils. Long ha, long, long. Long isa, yung isa anon. Long short, long short. Util chart, sunog. Long na lang, sunog chart. Yon. Napakalbis Ayan Type type na Luis, yung mga bilis type uh, wala, loob, nasyash, no? wala na Wala na Bakit nag ano Umalis na walang post PM mo <man> na lang <laughs> Nice game Nice game, nice game. Ganda Char, dyan ito na yung gagawin natin palagi pag oh, ano next, Pag imberno oh.